Kakatapos lamang ng malawakang humanitarian operations para sa Super Typhoon Nando habang kasalukuyan pang tumutugon sa Typhoon Opong at Taal Volcano unrest na muling kumilos ang Philippine Red Cross matapos ang magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa Cebu nitong gabi ng Setyembre 30. Ayon sa PHIVOLCS, yumanig ang lindol 9:55 ng gabi, 21 kilometers na hilagang silangan ng Bogo City, Cebu. Mula sa inisyal na 6.7, itinaas ang magnitude sa 6.9. Matapos tiyakin ang kaligtasan ng mga staff at volunteers, mabilis na nagmobilisa ang PRC ng assets upang suportahan ang emergency response. Pagsapit ng 10 ng umaga, naipadala na ng PRC ang dalawang ambulansya, isang food truck, dalawang rapid damage and needs assessment teams at dalawang emergency response unit teams. Umabot din sa 62 katao ang kanilang naasikaso at ginamot dahil sa tinamong pinsala. Sa kabila ng sunod-sunod na sakuna, nananatiling handa at tapat ang Philippine Red Cross sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga nangangailangan. Hinimok ng PRC ang publiko na manatiling mapagmatyag at unahin ang kaligtasan. Sa oras ng emergency, maaaring tumawag sa Red Cross Hotline 143.